You're so wild.
What's up, madlang people? I'm Mariel Soriano, ang sexy babe ng Tarlac City.
You're so wild.
Ako ay isang working student, grade 12 na po ako ngayon, and at the same time, rumaraket ako sa mga motor show, pageants, and modeling. Benta ako palagi sa pagiging muse sa mga basketball tournaments. Mahirap din ang pagpunta sa mga rackets o pageant. Lalo na, ako lang ang nagpre-prepare ng mga gagamitin ko sa competitions. Pero masarap sa feeling kapag naipush ko ang pagsali at makatanggap ng mga award. Benta ako sa pagiging muse. Sisiguraduhin ko rin bebenta ang kagandahan at kaseksihan dito sa Showtime Sexy Babe.
Reputation.
What's up, madlang people? I'm Iya Mariel C. Soriano, 18, ang sexy babe ng Tarlac City. Everything in life happens for a reason. It's either a lesson or a blessing. Thank you!
Our sexy babe number one, Mariel Soriano.
Hello po, Mariel.
Mariel!
Hello, Mariel. Kaano-ano mo si Maricel?
Oh.
Oh!
Soriano.
Soriano. <laughs> At si AC Soriano.
Oh, dami mong alam ah.
Ang dami mo mga Soriano, ah.
Oo. Kaya nga eh. Oo.
Si Mel.
Sorry. Mel Soriano.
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 Kamusta ka, Mariel, ha?
Okay lang po. Nilalamig.
Nilalamig!
Nilalamig talaga naman kasi.
Oo. Eh, kasi
Bakit
Bakit kasi?
nag-jacket ka, eh, see-through naman.
Trust, oo nga.
<laughs>
Sorry, wala kami pahiram na jacket sa'yo. Oo, one piece to eh.
Hindi, okay lang po. <laughs>
<laughs> Pag tinanggal ko talaga.
Huwag mo pahiram yan.
Si Mariel ay 18 years old ng
Oo eh.
Mm-hmm.
Tarlac City. Working student, anong ginagawa?
Oo.
Anong trabaho mo?
Yes po. Nagra-racket po ako sa mga motor show po. May mga kita din po doon din. Kapag wala po akong mga racket, Nagtitinda po ako sa canteen po sa private school po.
Sa pinapasukan mo mismo?
Na school?
Hindi po. Ano po siya, hanggang junior high lang po siya.
Ano mga tinitinda mo?
Mga ano po, almusal, tanghalian, then nagpapak po kami mga lunch po, ganun. Then kapag recess na po, doon na po nagbibilian po yung mga student po.
Ikaw nagluluto.
Bait mo naman.
Ay, mga ano lang po, prito po, mga fries, ganun turon, ganun lang.
Mga merienda.
Madaling kainin sa mga bata.
Yes po. Then yung mga ano, other pong kasama ko pong nagtitinda, sila po yung nagluluto.
Anong mabenta sa inaano nyo, niluluto nyo?
Yung ano po, mga tanghalian po.
Ayan oh. Luluto ko, baka naiwan mo.
Ayan, oh.
Nagpiprito na.
Oo, huwag mo iwan.
Yung turon yan, yung turon.
Oo. Yung mga ulam.
Yung lunch daw.
Yes po. Masarap po kasi magluto yung ano po namin, boss namin.
Oh. Ikaw rin ba minsan, Bek, kumukuha ka din doon para kumain?
Pwede naman po.
Pwede yan.
I'm sure.
Kapag magbabak po ng fries, may pakagat na isang gano'n.
Pero walang bayad yun.
<laughs> Wala.
Wala.
Tikim-tikim lang.
Yes.
Isa lang.
Gumamit ka ng tinidor kasi baka mapanis. Di ba sabi nila pag kinakamay napapanis?
Eh, hindi niya naman binabalik yung fries eh. Pag
Napapanis ba yun?
Yun po yung ano lang.
Tinitinidor mo yung french fries?
Eh, social kami sa amin eh.
Pag kinakamay napapanis?
Iba talaga sa Makati.
Iba kami sa Makati.
Eh, paano pag ano ka dito?
Kita mo, paamoy panis. <laughs> Oh, pero nag-ano ka ba? Nag-model-model ka rin? Nag-model?
Yes po. Ngayon po nag-explore po ako sa pagiging model po. Nagra-runway po ako ngayon. And
Gano'ng kabilis?
Ayan na, eto, matagal ko nang gustong tanungin to eh.
Ano?
Gumugulo sa isip ko talaga.
Ano yan?
Ano yun, Quiz? Ilabas mo yan, Quiz.
Bakit tinawag na runway kung naglalakad lang na kayo?
Ang runway po kasi, hindi po siya... Ang runway po, hindi po siya basta lakad lang. Pinapakita niyo po yung parang iba't ibang movement din po ng pagiging model.
Bakit sineryoso mo yung tanong ko?
Oo. <laughs> Bakit di walkway?
Oh, bakit hindi walkway?
Hindi, pero pwede ba tayo humingi ng sample? Ano yung sabihin ng iba-ibang galaw?
Oo, ayan. Pakita, nag-explore pa lang siya eh. Ay, careful. Eh, Mariel Soriano. Oh, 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 oh.
Ay, bye, bye! May pa-slide!
May May papatid.
Paano yun? Gumaglide eh.
May papatid.
Di pa
Iba na, iba yung sa'yo. Sa'yo naman, Bella, para may natapakan, pinapahid sa ano. Paano yun?
Sahig.
Paano yun maglalakad, tapos biglang,
Ang sexy. Tignan mo sa kanya.
Pa-slow mo po siya na nakasadsad.
Ah, nakasadsad yung paa.
Di ba pag sumasali ka sa mga Miss Universe, di ba Chelsea, meron kang tinatawag na sarili mong walk?
trademark,
Oo.
Ano nga yung sa'yo, Chelsea?
Yung sa akin, Tampisaw Walk.
Tampisaw!
Sample! Yung tampisaw!
Sample! Sample!
Please welcome
Miss Chelsea!
Miss Universe Asia, Chelsea Manalo.
Yun lang.
Parang ginagano.
Parang tinatampisaw niya yung paa niya sa water.
Oo.
Ganun, ginaganon-ganon niya yung tubig.
Oh.
Tampisaw.
Oh, dati sa amin, ganun lang yun eh.
Oo, baka sa baha. Ganun.
Padiburi. Padiburi lang yan.
Oo.
Padiburi.
Pati buri. <laughs>
Yung kay Chelsea, tampisaw.
Oh.
MC, pati nga yung tapilok da, ano mo, walk.
Ano
Paano ba yung tapilok?
Please welcome.
MC.
Oo.
Oh.
Oo.
Oh.
Oo.
Oh. Oh.
Amo sa pageant, pwede.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Sa pageant, pwede sumali mga buntis, ha?
Oh. Oh, Miss Universe Seniors Edition.
Yes, pwede na nga, pwede na ba ngayon?
Oo, pwede.
Ay, mag-audition nga ako.
Mariel, kung meron kang ipapangalan sa signature walk mo, ano yun?
Yung mga ganun.
Kasi kakaiba yun sa'yo eh.
Ano tawag ba doon?
Oh.
Parang may kinakamot lang sa...
Pa-sexy walk po.
Pa-sexy walk?
Yes.
Parang hirap na kung puti yung sapatos mo, ginaganon mo. Ang dumi siguro nun.
Oo, madudumi.
Oh, kasi kanya-kanyang ano talaga yan eh, no?
Style.
Style.
Trademark.
Yes, trademark.
Trademark.